Kumusta mahal na mamumuhunan? Ang serbisyong analytical ay online GURU Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Kung kinakailangan, maaari mong ihinto ang video. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga parameter ng korporasyon na pinag-uusapan ng mas detalyado. Ngayon ay titingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Roblox Corporation, ticker, ULA. Ang pagsusuri ay ginawa gamit ang data noong Mayo 17, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU Markets kumpanya Roblox Corporation na bibilang sa subkategory Leisure Games, 31 organisasyon ang nakikibahagi sa pagsusuri na medyo kinatawan. Tingnan ang mga desisyon ng order sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, minus 9.5 sa 10 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 0.8 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa kabuuan, makikita natin na ang average na rating para sa buong market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa rating na minus 9.5 puntos Roblox Corporation. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Roblox Corporation at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya Roblox Corporation nagpakita ng dynamics na 156.7%. 50.6% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Hindi ito tiyak na ibig sabihin, ngunit dapat nating isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Roblox Corporation nagkakahalaga ng US dollars 55.13 bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 253 bilyon. Roblox Corporation account para sa isang bahagi ng 21.788%, ito ay isa sa mga leader sa subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollar 0.25 bilyon, na may subcategory capitalization na US dollars 42 bilyon. Roblox Corporation umabot sa 0.606%. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Roblox Corporation sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 21.788%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 0.606%.
Na 97% mas mababa kaysa sa market value share. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyong nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa US$1.463 bilyon. Ang mga pananagutan sa utang sa pagbook ng capitalization ay umaabot sa 585.2% ng kapital. Rating ng pananagutan sa pananalapi ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay 0. Ang average para sa subkategory ay 272.1 na mas masahol kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng ratio ng presyo sa merkado sa kita kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$880 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. At ito ay masama para sa mga prospect ng kumpanya. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 14.4. Ang average para sa subkategory ay 5.1 na 182% mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagsusuri ng halaga sa merkado sa mga ratio ng kita kumpara sa mga ratio ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$3,840 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Masama ito para sa mga prospect ng kumpanya. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang marginality ay minus 22.9% na may average na 1.9% sa subkategory. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 24.8%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, minus 0.5 points. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 2.922%. Ito ay 646% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse sa presyo ng merkado ng kumpanya. Roblox Corporation, malamang patungo sa sobrang pagpapahalaga. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay 22,280 $81,000. Habang para sa subkategory ito ay $2,988,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 645.7%. Pagsusuri ng market capital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay minus 355.6 thousand dollars. Average sa subkategory, US$11,000. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 3,138%. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$1,550,000. Subkategory, $590,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 163%. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay 2.5% na may average para sa subkategory na 3.2%. Ito ay isang maikling squeeze indicator. Tagapagpahiwatig Ref 14 na nagpapakita ng antas na 79% para sa kumpanya Roblox Corporation. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 66%. Technically, ang subkategory shares ay mas mababa ang halaga kaysa sa kumpanya Roblox Corporation. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$81.26. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$75.21. Ang dynamics ng kasalukuyang presyo at ang consensus forecast ay humigit kumulang negatibo 7%. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko ng sistema ng impormasyon at sanggunian ngayong season. GURU Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa Roblox Corporation. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng Stock Guru Markets, isang desisyon ang ginawa. Buksan ang kalakalan para sa pagbebenta sa presyong US$81.27 bawat bahagi. Bukas ang order dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya.
Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang pamantayan sa pagsusuri, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 70.41. Ang stop loss ay nakatakda sa 92.13. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng sesyon ng kalakalan noong Hunyo 16 na, 2025, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang iyon. Ticker, ang magiging pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse, ang kabaligtaran na pagkakasunod-sunod ay otomatikong naayos. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa Guru Markets. Kayong lahat ang pinakamahusay na madla.